Hello, hello! Magkano daw ba ang mga bilihin dito sa New Zealand? Majority ba ng mga bilihin dito ay sobrang mahal or may mga iba din naman na mura? Ang sabi nga daw ng ibang tao na pag andito ka sa abroad or kunwari dito ka sa New Zealand, ay huwag kang magko-convert ng presyo ng mga bilihin sa Philippine peso dahil masasaktan ka lang. Pero minsan talaga ay hindi mo maiiwasang mag-convert ng presyo pag sa tingin mong sobrang mahal din naman talaga ang benta dito kaysa kung bibilhin mo ito sa Pilipinas. Kunwari itong nabili kong pakwan, actually, patapos na lang ang summer ay ngayon lang talaga ako bumili ng pakwan dahil ang presyo nga nito ay sobrang mahal. Nung early days ng summer, ang benta ng pakwan dito ay per kilogram at yung medium size nga ay pwede ka nang abutin ng $40 to $50 depende sa size. At para mas maintindihan nyo kung magkano yon, nasa 1,600 pesos siya yung isang buong pakwan kung bibili ka. Kaya nga nang naggrocery ako at nakita ko ang presyo ng pakwan na $8 per piece, ay agad-agad nga akong kumuha ng isang piraso at binayaran ko nga doon sa checkout. So, i-convert na naman natin sa peso yung isang piraso na yan. So, nasa 260 pesos siya. So, syempre, sobrang laki ng diferensya mula doon sa 1,600 pesos na presyo nito during the early days of summer. Inaantay ko nga talagang mag-sale to dahil nag-crave nga ako sa pakwan at patapos na nga yung summer ay hindi ko pa yan natitikman. Ang sabi ko nga na nung maliit pa ako, nung nasa Pilipinas, ay hinihingi lang namin yan sa lolo ko dahil may taniman sila ng pakwan kada summer. Kaya one to sawa kami sa kain ng pakwan at alam nyo bang yung pinagkainan ng pakwan ay ipapakain pa namin yan sa alaga naming baboy. Syempre, para mas ma-enjoy ko yung pagkain ng pakwan, ang ginawa ko ay chinop-chop ko na siya at nilagay ko sa isang container at mamaya ay ilalagay ko sa fridge para pag gustong kumain ay kukuha na lang at ready na. Ano pa nga ba yung ibang mga bilihin dito sa New Zealand na kahit hindi mo i-convert sa Philippine peso ay talagang mahal pa rin para sa inyo? Kung napanood nyo yung reel ko the other day, na-mention ko doon na ang ampalaya din dito ay mahal din ang bentahan per kilogram din. The other day nga, pag grocery ko, nakita ko na ang presyo nito per kilo ay $15. Kung i-convert mo sa Philippine peso ay nasa 495 pesos siya. Kaya ang ginagawa ko pag talagang may cravings ako sa ampalaya ay bibili lang ako ng isang piraso at igigisa ko siya sa kamatis at lalagyan ko ng dalawang pirasong itlog. Kaya naman sobrang tuwa ko nung nakaraang weekend dahil pumunta kami doon sa kaibigan namin sa Papakura dahil nga nagpa-house blessing sila at may mga tanim nga siyang gulay at may isa na siyang bunga ng ampalaya at ibinigay na lang nga yun sa akin. Napaka-fresh nga at niluto ko nga agad siya the following day para pambaon ko sa work. Kaya thank you kay Donna at Manuel Celebre ng Papakura sa pagbigay sa amin ng harvest nyo ng mga gulay and at the same time, congratulations sa bago nyong biling bahay. So I hope may natutunan kayo sa vlog natin for today. See you again next time. Bye!